Hi guys, uh, ito pala ang sasakyan na pinapagamit sa akin ni boss. Top of the line ng Geely Coolray model twenty twenty. So ito yung susi niya. Bibidyohan ko to guys dahil ibibinta na namin to, pinapabinta na ni boss. Bago man lang bilhin, may video man lang na remembrance. Tapos ipapakita ko guys kung paano i-unlock na hindi na tayo gagamit ng susi. So ipasok lang natin yung kamay dito. Yan. Unlock na siya. Tapos kung paano din natin i-lock, itap lang natin dito. Lock na siya guys. So i-unlock natin ulit. Pasok lang natin yung kamay dito. Tapos videohan ko na rin dito sa loob. Tapos dito tayo sa kanyang gearbox or part ng gear. So meron tayong makikita dito ang ano, Eco mode, Sport mode, downhill assist yata to, three sixty camera, parking assist, tsaka ito yung ito yung ano guys, pwede mo magamit halimbawa nasa highway ka, tapos hindi ka nagagalaw-galaw dito para mag-neutral pag nag, uh, go stop go stop yung traffic. So i-on mo lang to, then pag inapakan mo yung brake, makikita mo na dito ang ano, uh, auto hold. Tapos pag nag-go, magas ka lang. So tatakbo na rin yan. Then pag nag-stop ulit, apak ka sa brake, full brake, lalabas ulit dito yung auto hold. So kahit pag naka pag naka auto hold na, kahit bitawan mo na yung brake, hindi na siya tatakbo. So medyo high-tech na guys yung dito sa ano niya, gearbox. Dahil ang kanyang parking ay electronic parking na. So pipindutin mo lang to guys, mag-iilaw na tong parking. Tapos dalawang purpose nito, parking at saka handbrake. Halimbawa, nasa intersection, naka-stop, matagal pa yung oras o minutes. I-pull up mo lang to guys, naka-handbrake ka na. So kahit magbitaw ka na ng brake, hindi na yan tatakbo. At dito sa three sixty camera, pindutin lang natin to. Makikita natin sa screen. Yan ang apat na camera. Sa left side mirror, yan, yan siya guys, kita natin. Tapos right side mirror, ayun naman siya, sasakyan na yun. Then sa rear, sa front. Tapos guys, pag nag uh, pag lumiko ka sa left and right, ayan, uh, try natin na. Sisignal ako pa left. Yun, makikita din natin sa screen yung buong sasakyan. Then, sa right naman tayo magsignal. Ba, liliko pa right.
O, diba? Nakikita din ang buong sasakyan. Sa side mirror, yan, nakita nyo yun guys, yung parang white na guhit. Blind spot warning yan guys. Pag nasa highway ka, habang tumatakbo, pag umiilaw yan, ibig sabihin huwag kang lumipat ng lane dahil may paparating or may uh, pag lumipat ka, maaari kayong magkabanggaan. Tapos, interior niya ang ganda. Leather. Pati nga dito, ang ganda ng design eh. So pati sa aircon niya guys, ang ganda ng design, no? Parang robot. So di ko alam, basta maganda. So ito yung interior niya, ganda, di ba? Tapos siyempre guys, pinaka na-amaze ako dito, yung sunroof niya. Panoramic sunroof. Buksan natin. Yun. Kaya lang guys, pag mainit, papasok talaga ang init. Dahil ang nipis lang ng ano niya eh. Cover. Tapos dito tayo sa glass. Yun. Di ba guys? Ganda. Balik natin. Mainit. Okay. So ayan lang guys. Ay, ito pa pala. Ayan, manubila niya maganda. Nagagandahan ako dahil ano, maliit lang. Tapos hindi talaga siya as in bilog. Pabilog. So ayan lang guys. Bye bye.